So ayun, what's up guys, dahil nakatanggap tayo ng napakalaking biyaya, meron po sa ating nagbigay ng 400,000 pesos. Grabe, napakalaki po. Kaya trinit ko po ang aking sarili at kumain po ako.
Teknik para makatipid sa McDo. Ang mahal ng rice dito ay 35. Pangkalahating kilo na mahigit yun. Kaya nagbaon na lang.
Pagkatapos ko nga pong kumain ay dumiretso na po ako dito sa pinakamagandang barbershop po dito sa Dubai. Opo, andito po tayo sa Dubai ngayon mga kaibigan dahil nga po napakalaki ng biyaya na natanggap natin. Kaya samahan niyo po ako guys dito sa Dubai, kumain at magpagupit. Ayan, at syempre bago tayo makarating sa ating pupuntahan ay syempre nagbiyahe muna tayo ng humigit kumulang hindi mabilang na minuto. <laughs> Long ride lang po ito dito sa malapit. Dahil nga po meron po tayong natanggap na napakalaking biyaya mula po sa ating followers. Mamaya po sasabihin ko kung sino. Sa ngayon po ay pagmasdan nyo muna po ang napakagandang daan papunta po sa sentro ng Daet dito po sa aming lugar. Ayan po, oh, tingnan nyo. Kaway-kaway po sa mga nakadaan na dito sa daang ito. Comment nyo nga kung alam nyo to. Syempre shoutout na po sa mga taga dito sa bayan ng Daet. Ayan, at makalipas nga po ang ilang minuto ng ating pagmumotor ay nakarating na po tayo sa ating kakainan. Di ko na po sasabihin kung anong kainan po ito, pero sa tingin ko yung iba ay alam na po ito. Kaya nga po pala tayo nakakain ngayon dito ay dahil po sa napakabait at napakabuting puso po na si Yor Escasenas. Maraming maraming salamat po sa inyong ipinagkaloob na biyaya. Nawa po ay lumago pa po lalo ang inyong business. May business nga po pala niya, isang garden store at isang grocery store. Hindi niya nga lang po nabanggit kung saan at kung anong store po iyon. Pero sana po ay si Lord na ang bahala pong magbalik sa inyo ng biyaya. At syempre kailangan natin pahalagahan yung biyaya, kaya kailangan hindi ubos biyaya. Kaya ang ginawa po natin ay dumiskarte po tayo para makatipid po tayo sa pagkain natin ngayon. Ipapaalala ko lang po, maliit man po o malaki yung halaga po na biyayang inyong natanggap ay kailangan po natin itong pahalagahan dahil po ito ay isang napakalaking biyaya na po sa atin mula po sa ating mahal na Panginoon.
Teknik para makatipid sa McDo. Ang mahal ng rice dito ay 35. Pangkalahating kilo na mahigit yun. Kaya nagbaon na lang.
Kaway-kaway po sa mga gumagawa ng teknik na ito at para po sa mga hindi pa nagagawa ito, eh alam nyo na po yung diskarte para makatipid po kayo. Pagkatapos ko nga pong kumain ay dumiretso na po ako dito sa pinakamalulupit na barbero dito po sa Dubai, Dubai Barbershop. Kaway-kaway sa mga taga-Daet dyan na nakapagpagupit na dito sa Dubai Barbershop. Shoutout nga po pala kay Kuyang Barbero natin. Napakagaling po niyang magupit. Dito po kasi ako madalas nagpapagupit dahil subok ko na po ang mga barbero dito at nagugustuhan ko po yung kanilang tabas sa buko. Mulit nga pala po yung ipapagupit natin ngayon. Bali, dalawang klase lang po ng gupit yung madalas kong ipinapagupit po sa buhok ko. Mulit lamang po at faded kung minsan. Yun lang po kasi yung alam kong bagay na gupit sa akin.
<laughs> Makalipas nga po ang ilang minutong gupitan ay ayan na po, natapos na po yung paggupit sa atin. At nung matapos nga po ay nagpa-add ako kay kuya. Sabi ko sa kanya eh bigyan ng konting angas yung gupit kaya po hinahitan yung kilay natin. Mas gusto ko po kasi yung medyo may konting angas na kahit po mabait tayong tao eh magmukha po tayong maangas ng konti. Kaya maraming maraming salamat po kay kuya na barbero. Saludo po ako sa lahat ng barbero. Yan. Comment lang po yung mga barbero dyan. Salute po sa inyong lahat. Dahil kayo po ang isa sa mga dahilan kung bakit nadadagdagan yung kapugian ng bawat tao. Agree ba guys? At ayan na nga po, natapos na po tayong gupitan. Pinapagpag ko lang po para po hindi po pupunta sa ating helmet yung mga buhok-buhok po na natitira sa buhok natin. Makalipas nga po ang ilang minuto ay umuwi na po ako. Ayan na po ang aming hometown, Vinzons po. Shoutout sa mga taga dito sa Vinzons at sa mga dumadaan dito. Ayan po, ganyan po kaganda ang view sa aming lugar. Sa daan pa lang po ay mamamangha ka na sa napakagandang paligid po. Kaya po sa mga taga Vinzons dyan na hindi na po nakakauwi dito sa kanilang lugar ay para po sa inyo ang last part po ng video na ito natin. At muli po ay maraming salamat po kay Sir Yor Escasenas. Baka sabihin nyo po ay niloloko ko lang kayo na nagbigay po siya ng biyaya. Ito po ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, 400,000 po. Dagdagan nyo na lang ng tatlong zero. <laughs> Peace out mga idol.
Ito na yung gupit natin guys. Okay naman ba? Diba? Ayan o. Please pa-share guys nung upload natin at syempre follow na rin sa mga hindi pa nakapag-follow. Ayan, I love you all. Bye bye.